Hello guys! What's up? So ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas. So for today's video, so tayo ngayon yung nagpapakain ng ating mga alagang pugo. So kung totoo kasi niyan, medyo nagkakasakit ang aking nanay. So sabi ko sa kanya eh, magpahinga muna siya. Ano, para marigain niya ulit yung kanyang lakas. So gustong-gusto niya na siya yung mag-asikaso dito. Sabi ko lang, hayaan mo muna kami para makapagpahinga ka. So, ang ating pag-uusapan ngayon, and nga pala, katulong ko rin dito, si Myra. Nakatulong din natin si Myra sa pag-aasikaso dito, especially kung wala siyang pasok. So, time check ngayon ay parang mga 1:30 PM. So, yung lalagyan lang natin siya ng patuka para hanggang hapon na yun. Tapos siguro mga around 7 PM, 7 PM na ulit tayo mag load or magpapatuka. So guys, ang gusto ko lang pag-usapan natin for today's vlog, eh, meron daw lumalabas na mga peke, no? So hindi naman siya totally peke na feeds, pero yun yung sinasabi nila, mag-ingat daw sa peking feeds kasi nga, nakasako siya ng quail layer, pero ang nakalagay daw doon sa loob ng quail layer mash eh duck feeds. So pakain daw sa mga bibe. So hindi ko alam kung ano bang itsura ng pakain sa bibe. Paano ba ma-identify yung difference sa patuka sa bibe at saka sa patuka sa pugo. So kasi wala akong masyadong alam na duck farm dito sa amin. Ang suggestion ko lang sa inyo guys, mag-stick kayo doon sa trusted, no? Sa trusted nyo na feed supplier. Ako kasi ever since nag-start akong mag-Jetstar, never na akong nag-isip ng paglipat. Hindi na ako nakaisip na lumipat ng ibang feed supplier. So talaga hindi naman maiiwasan yung pagtaas ng presyo ng feeds. Ang laban mo na lang is yung quality ng feeds na nakukuha mo. So kasi ako kasi dito sa Jetstar Animal Feeds, mapa quail layer mash or quail starter mash, eh okay na okay sa akin.
And isa pa, yun kasi yung isa na rin sa pinaka readily available sa area ko. So kung kayo ay nagbabalak mag-umpisa ng pagpupugo, nag-iisip kayo kung ano ba yung magandang feeds para sa mga alaga nyong pugo. Kung nandito lang din naman kayo sa Batangas, around Lipa, Batangas City, ganyan, or kaya nyong pumick up ng feeds sa Lipa kasi nandun yung feed mill ng Jetstar. So mag-Jetstar na kayo. Kasi ako, never pa akong naka-experience sa entirety ng aking pag-aalaga ng pugo ng peke or sabihin natin na hindi quality na layer mash na pang pugo. So kung makikita nyo, excited na excited yung ating mga pugo, parang gutom na gutom, pero ang totoo, halos may tira pa naman yung kanilang patukaan. So mas na-excite silang tumuka kapag madaming madaming laman yung patukaan nila. So ang may laman natin guys, itong cage na to, ito. So itong isang cage natin, bakante pa. So hindi tayo masyado nag-load ng sobrang dami kasi ang iniisip ko, for sure, medyo gumaganda kasi yung presyo ng itlog ng pugo. For sure yung mga aspiring na mag-aalaga ng pugo, maglo-load din sila. So magkakaroon tayo ng overproduction na naman ng itlog, which eventually may lead to overproduction ng supply. So babagsak na naman yung presyo ng itlog. So ayoko na, kasi last time nalugi rin ako, just to inform you, hindi naman kasi maiiwasan na malugi talaga sa isang business. So dapat andun tayo, marunong tayong mag-plan ahead. Baka kasi akala nyo malakas na malakas ngayon, load lang tayo ng load, pero eventually, yung mga susunod na buwan, kung lahat ng tao na nag-aalaga ng pugo ay ganun ang thinking, for sure next month or mga susunod na buwan pa, eh, magkakaroon na talaga tayo ng oversupply. At ang magiging effect nun is babagsak yung presyo ng itlog. So, ano lang tayo guys, wag natin biglayin yung ating pagyaman. So, bagay, kung talaga napakatibay, napakalakas ng market mo, why not? Pero kung ando doon ka pa lang sa pag-uumpisa pa lang, eh, hinay-hinay lang. So, going back dun sa ano, sa pinag-uusapan kasi yun sa group chat namin na yun nga daw sako. So, hindi ko na i-mention kung anong pangalan ng feeds na yon. Basta mag-ingat kayo. Check nyo rin. Check nyo rin. Siyempre, sa una pa naman na pag papakain nyo ng feeds sa pugo, alam nyo naman kung ano yung itsura. So, doon pa lang, i-visual nyo na. Visually, yeah, visual test nyo yung pakain ng mga alaga nyong pugo. Kasi once na nagpalit kayo ng pakain from, sabihin natin, quail layer, mash to duck feeds, for sure, mas stress yung mga alaga nyong pugo.
So guys, wala naman masama na magsubok ng ibang brand, no, ng patuka para sa ating mga pugo, lalo na kung nag-iisip kayo ng pagko-cost cut. Kasi hindi naman talaga mura itong pakain natin sa mga alaga nating pugo. So, nga lang, baka sa paghanap nyo ng mura, so magtataka naman kayo pag sobrang baba ng presyo ng pakain sa pugo. Baka may something na kulang or baka may something na mali dun sa patuka. Kasi siguro magre-range na lang yung presyo ng patuka sa around 1,500 to 1,600 pesos kapag quail layer mash. And kapag, quail layer, tama, quail layer mash. Kapag quail starter naman, siguro nagre-range siya around 1,700 to 1,800 pesos. So mas mahal po yung starter kesa sa layer. So ako ito guys pa rin yung gamit ko. Yellow yung sako ng quail layer mash ng Jetstar. And yung kanilang quail starter, so yun ay pre-order. So kulay red yung sako. So saka lang sila gagawa nun kapag merong nag-order ng quail starter. Kasi nga hindi naman palaging quail starter yung gamit. Mas matagal na ginagamit yung quail layer mash. Ano? So tapusin ko yung pagpapatuka natin sa ating mga alagang pugo. And makita nyo guys, ito na yung ano, yung last video natin. So nilinis ko kanina tong ano, nilinis ko kanina tong drum. And then nilagyan ko siya ng extension na hose itong ating gripo para mas maganda yung bagsak ng tubig. Yan. So nilinis ko yung drum natin bago natin niloadan ng tubig. So ayun guys, kung meron kayong question sa akin regarding nga sa pag-aalaga sa mga pugo, so pwede kayong mag-comment down below, message nyo ako sa ating Lakbay ni Alas page. And lagi niyong tatandaan guys na yung pagpupugo eh critical. Ano, hindi pwedeng patuka ka lang ng patuka, hindi pwedeng painom ka lang ng painom, harvest lang ng harvest na ito. Checkin nyo mabuti yung mga alaga nyo, checkin nyo yung ipot ng mga alaga nyong pugo. Mas maganda na tuyo yung ipot nila kaysa sa basa. Pero kapag ang inyong mga alagang pugo ay bago pa lamang, ano, sabihin natin na isang buwan pa, huwag kayong magtataka kung palaging basa yung ipot ng mga pugo kasi nag-a-adjust pa sila doon sa part na umiitlog na sila. No, umiitlog na sila kaysa doon sa hindi pa sila umiitlog. And eventually, 2 to 3 months, dapat maganda na ulit yung itsura ng ipot ng inyong mga alagang pugo. So, makikita nyo naman yung mga alaga nyong pugo kung malakas silang tumuka or mahina silang tumuka. Baka naman sobrang lakas silang tumuka pero kukunti yung production mo ng itlog. Bakit? Magpaka na. So, possible may problema yan.
Or baka naman, hindi sila na masyado nagtututuka. So, hindi rin sila masyado mag-iitlog. So, mas maganda yung average production natin at least 85%. Maganda na yung kita natin doon. So, paano tayo makakapagpa 85% sa mga alaga nating pugo? Dapat i-maintain nyo yung tubig. Vitamins nyo sila at least 3 times a month. So, mag-flushing kayo, mag-antibiotic kayo every end of month. Yun yung ginagawa ko. Hindi ko sinasabi na yun yung tama. Pero based experience ko, yun yung aking ginagawa. So, kung maliliit yung itlog ng inyong mga alagang pugo, normal po yun kapag bago pa lang ang inyong mga alagang pugo. And eventually, habang tumatagal yung umiidad ng inyong mga alagang pugo, doon po lalaki yung mga itlog nila. Mas maganda yung maabo kaysa po sa makintab. Kasi yung makintab, medyo malambot yung pagka-shell niya, madali siyang mabasag. Yung maabo po na itlog ng pugo, so yun yung maganda, medyo matibay. Mas matibay siya kaysa dun sa mas makintab. Ayun, tumilaok na. So, hindi ko alam kung isa lang naman siguro yun. Isa lang yung ating tandang. So, mas maganda walang tandang. Bakit? Kasi na-stress yung mga babaeng pugo kasi hahabulin pa ng tandang. So, ayun nga guys, hopefully meron kayong natutunan sa small vlog or mini vlog na ito. Mag-ingat kayo, no, sa pagpili ng mga feeds. Hindi porket mura ay laging maganda. So, ito yung Kuya Ace, guys. Nagsasabi sa inyo na never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.